Hello po, mga Thunder, mapagpalang hapon sa inyo, mga Thunder. I-share ko lang po itong mga gamit, mga anting-anting, mga mutya ng kalikasan na lilimusan ng ating mga follower at solidong subscriber, no, sa YouTube. Ito po yung nililimusan sa atin na para magamit natin na magamit nilang anting-anting sa kanilang proteksyon sa araw-araw na trabaho nila, no? Naglimos sila para may depensa sila sa kanilang sarili, no? Para makalayo sila sa mga panganib at disgrasya. Ito, mga Thunder, ito, iba ang may-ari nito, mga Thunder, no? Iba po ang may-ari niyan. Bali, dalawa yung naglimos sa atin. Ito naman, iba din may-ari. Yan. Mayroon siyang grapa, oh. Dito, umpisa natin dito. Yan. Ito, ang laman nito, mga Thunder, ay lahat ng pandepensa. Yan, oh. Mga pangkabal at kunat, pangkalahatan depensa po ito, mga Thunder, na grapa. Yan. Pangkalahatan po yan. At meron din siyang pampaswerte, no? At itong mutya ng lupa, mga Thunder, no? Yan, ginawa ko na ng lambat yan. Mutya ng lupa po yan, mga Thunder. Yan, may mga gabay po yan, no? At saka itong bato umo. May bato umo din siya. Ito pala, bato umo. Saka itong kulog na maliit. Yan. Ito po yung kulog, mga Thunder. Yan. Ito po yung kulog. Ito yung bato umo. Ito yung kulog. Ito ay mutya ng lupa, no? Lakas po yan, mga Thunder. Isa sa pinakamalakas na mutya yan. Mutya ng lupa. Yan, pagkwintas niya lang para makadepensa siya kasi yung trabaho niya ay delikado, no? Hindi naman tayo sa naghihingi na madisgrasya tayo o May magtangka sa kuwan natin, buhay, ilayo lang. Mas maganda na yung may advance ka na proteksyon, no, sa sarili mo. Kaya malayo pa lang, ililihis ka na ng panganib o disgrasya na parating. Kasi may dala kang mga mutya ng kalikasan. Ang mga mutya po ng kalikasan, mga Thunder, ay kusang nagana po yan, no? Hindi na po yan pinapakain ng orasyon. Kasi ang ginagawa lang po dyan ay konsagrasyon, binubuhay po yung mutya, no? Pag mabuhay na po yung aura ng mutya, ay kahit hindi mo na dasalan yan, ay kusang nagana po yan. Kasi yan po ay mutya ng kalikasan. Kaya kusang nagana, likas po yan. Galing sa kalikasan. Kaya ganyan ang mga anting-anting na galing sa kalikasan. Kusang nagana po yan. Ito naman, mga Thunder, ibang naglimos nito, no? Sa Armed Forces of kuwan natin, pwersa ng ating bansa, no? Siya ay pwersa ng ating bansa. Yan ang naglimos niyan para may proteksyon siya. At sa lakas na di dali-daling mapagod. Kaya yan ang nililimusan niya. Ngipin ng kalabaw. Yan. Anting-anting sa lakas at walang kapagurang trabaho, no? At itong bato mo din, may bato mo din siya na kulay abo o old mo tawagin. At saka kulog. Ayan. Ayan po, mga Thunder. Itong nakita nyo, mga Thunder, ito yung lambat na ginagawa ko. Ayan. Kung gusto nyo magpaturo, mga Thunder, magsabi lang kayo. Tuturuan ko kayo paggawa ng lambat kung paano, no? Mag-comment lang kayo para maturuan kayo. At kung paano maghunting ng mutya.
Mag-comment lang po kayo at tuturuan at gagawa tayo ng video na tuturuan ko kayo kung paano ang paggawa ng lambat at kung paano ang pag-anting ng mutya na mabilis magpakita yung mutya, no? Yan po, mga Thunder. Ayan o, Thunder, o. Pamo nylon po yan tawagin. Yan po ang ginagawa ko dyan sa mga lambat. Puro po malalakas yan, mga Thunder, oh. Yan, oh. Dinasalan ko na po yan, mga Thunder. Grabeng lakas, oh. Oh. Grabe lakas, mga Thunder. Kinonsagrasyon ko lang kasi yan. Dinasalan ko na yan para mabuhay sila. At para pagdating doon sa naglimos ay pagkwintas niya na lang at kukusang gagana yan. Muling paalala ni Utol Thunder, ang mga mutya po at mga anting-anting, mga mutya ng kalikasan ay gabay po lamang sa buhay, no? Doon pa rin tayo magbabase sa taas, sa ating mahal na Panginoon, Diyos Amang nasa langit, makapangyarihan sa lahat, Papa Jesus, Mami Ray. Doon pa rin tayo magdarasal, mga Thunder, no? Kasi sila pa rin ang nakakaalam ng ating buhay. Ang kalikasan kasi, mga mutya ng kalikasan ay gawa ng kalikasan. Sino ang nagawa ng kalikasan? Ng ating mahal na Diyos Amang lumikha. Kapangyarihan sa lahat, no? Kaya sa kanila po to, pinahiram lang sa atin to na maging gabay, maging proteksyon, makalis tayo sa panganib at disgrasya, no? Yan, sana'y naliwanagan kayo, mga Thunder, no? Muli at mapagpalang hapon sa inyo. God bless to all. Huwag kalimutan mag-like and comment and subscribe, mga Thunder, no? Para ikaw ang unang-unang makapanood ng bago kong video na i-upload, no? Mapagpalang hapon uli. God bless to all. Maraming salamat po, mga Thunder.